Ulit-ulit naman po kayo. Paano po yun?
Ay, hindi ko alam.
Po.
Magsumbong ka sa ama.
Ay sabi po kasi ano, bibigay nga po yung number niyo.
Sigurado ka? <laughs> Pasensya ka, wala akong pera.
Ay sabi nga po ay bibigay mo daw, pagkabigay mo daw po.
Ay, awan sa iyo, bahala ka.
Gi- Saka ginamit din po namin yung sa ano namin project.
Bahala ka, bumili ka ng gamit ninyo.
Ba. Gagalitan po ako ng mama ko noon.
Akala kong inaano at ako'y may ginagawa at ako ay nasa trabaho, kaya huwag mo kong i-stress. Bahala ka rin buhay.
Eh paano nga po yun? Ay hindi na po ako ma... Magagalitan po ako ng mama ko. Hello po.
Hindi ka po ba talaga titigil?
Ay baka po pwedeng doon na lang po sa ano niya. Bigay niyo na lang po yung number.
Nino?
Nung baga po sinasabi po niyang ano, kuya at saka yung ate.
Kuya saka ate.
May kuya daw po siya, mapadala din. Tapos may, a- may ate din daw po siyang nagpapadala.
Ay, hindi. Wala. Wala mamayang gabi.
Ma malalagot po ako ni mama.
Tatanungin ko muna. Ay, bahala ka. Awas at binigyan mo, alam mo bata.
G- grabe naman po kayo, hindi na po yun bata ha. Di daw po kasi binibigyan ni papa niya ng pam, ano, project.
Sigurado ka pag project?
Opo, naiyak na nga po yun eh. Habang kami nag, ano, nagagawa. Nasa ibang bansa po ba kayo?
Wala.
Eh bakit sabi po niya pag nagpapadala daw si mama, mama niya.
O, porket nasa ibang bansa, hindi naman magpapadala.
Ka- kala ko po, kala ko po kasi nasa ibang bansa kayo kaya binigyan ko po ng 1K.
Sige na, sige na. Ah, Sige na, sige na.
Ay hindi po, bayaran niyo po ako.
Huwag kang makulit at ako'y may ginagawa. Patay ako na dito mamatay dito si ano. Patay pagpatay na sa hindi ko alam. Ay, hindi tayo.
Visit talaga. Visit ka sa inyo.
Ah,
Ay,
Sa prank.
hindi. Bakit hindi na save ang, cell- ang number ko dyan, ha?
hindi ko alam.
Sa prank.
It's a prank. Bakit hindi ako nakaka-chat sa'yo?
Ha?
Bakit hindi nagsisend ng chat ko sa'yo?
Abangan ko.
Hmm. Awan ko daw eh, pag hindi pa ta...
Chat. Chat saan? Sa Messenger?
Oo.
Abangan ko. Ay, ka. Visit, visit talaga.
Ramdam ko'y galit na kay Tutoy.
Ha?
<laughs> Ramdam ko'y galit ka na kay Tutoy. <laughs>
Talaga lang po kasi nandun lang malilinti ka na yun sa akin.
Ah, nako. Sige na, busy ka ba?
Nagluluto ako.
Ah, sige na, bye-bye.
Set. Kadwa ka.